Hello guys, for today's video, ayan, kakain tayo ng aking tanghalian. Ayan, fried bitter gourd with egg, minced pork with a black sauce, is have a Thai basil, and of course, tuyo or pinakas. So tara na, let's eat, samahan niyo akong kumain. Tuyo sa maulan-ulan na panahon at sa mapait-pait na paghigugma sang bitter gourd sa akon. Mm. Sarap. This is my last pinakas. I don't eat all ah. This one is reserved for the <laughs> Guys, hindi ko to ubusin guys kasi dami ko ng ulam. Oh, di ba? Tissue. Hindi ko to ubusin guys. Tago ko to for the next day. Tipid eh. Tipid talaga yan. Tipid talaga ako sa ulam. Mm, dami namang bitter gourd. Diba? Mm. May ano pa? May minced pork. Oh. Mm. Mm. Yummy. So, tago muna yung... Oh, pwede pa yung pang-ulam. Dalawa pa kami mag-ulam to sa sunod na araw. Mm. May laman pa yan. Oh. Diba? Kasi pangit naman yan kapag dami kang kinakain na tuyo, diba? So, konti lang natin. Mm. Mm. Tipid sa tuyo. Sa maulan-ulan na panahon.
Tapos nag nagprito ako, nag-fried ako ng ano, 'di ba, ampalaya. May itlog, tapos yung white egg niya, mayroon pang natira sa shell ng itlog, edi nilagay ko sa mukha ko. Mm. Mm. Parang may mask ka na rin. Maiinat yung mga wrinkles, di ba? Sayang. Ganyan ako kapag magpiprito ako ng itlog. Nilalagay ko yung white egg sa pisngi ko. Bangon, lagyan ko lang Thai basil. Tara na, kain. Gutom. Gutom much. Tapos kain, sarap matulog kasi umuulan dito. Hindi naman makatulog. Mm. Mm. Damihan natin yung bitter gourd. Kasi hindi ko na to itago for ano, for dinner. Magtinapay kami mamaya. Oh, paano ka papayat? Oh, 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 oh. Pero konti lang naman yung kanin. Nag-more ako sa ano, sa ampalaya. Mm. Yummy, ampalaya. Kain sa hindi pa nakakain dyan. Shout out sa mga O F W, kain muna kapag nakaramdam na kayo ng gutom. Shout out kina D B. Ayan, si D B palagi. Taga-Antique yan, guys. Alam niyo yung ano niya, yung tanghalian niya? Alas tres. Alas dos y media. Sabi ko, hindi na yan tanghalian. Tea time na yan namin. Alas tres y media nga, alas kwatro nagti-tea time na kami. Tapos ikaw, yan pala tanghalian mo. Kaya nagrereklamo ka na masakit yung sikmura mo. Lipas na yan sa gutom.
So, kailangan guys, lahat ng, siyempre marunong rin tayo mag-ano ng oras natin. Yung trabaho nandyan lang yan eh. Hindi naman mawala. Ingatan din natin yung sarili natin. Alam na nakaramdam ka na ng gutom, kumain ka muna, balikan mo na lang mamaya pagtapos mo kumain, di ba? So, ayan lang guys yung masishare ko for today's video. I continue kaon na lang. Kasi mahirap naman kumakain habang nagsasalita, di ba? O, so ayan guys. Sa lahat ng mga O F W, shout out. Ingatan yung sarili nyo. Kumain muna kayo. Makaramdam kayo ng gutom, kain. Kagaya ko. Ghie Patchicoy. <laughs> So, ayan lang guys. Sa lahat ng mga bago pa lang dyan, please don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na videos. Mabuhay! Ghie Patchicoy is here. God bless us. Thank you. Bye!